Kahapon ay binigyang parangal ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang forty-three outstanding farmers and fisherfolk sa fiftieth Gawad Saka Award sa Nueva Ecija. Sa isang mensahe, sinabi ng Pangulo na hindi matatawaran ang kahalagahan ng ating mga magsasaka gayong hindi lang pamilya nila ang kanilang pinapakain, kundi ang buong bansa. Kaya kaagapay rin sila ng Pangulo sa Benteng Bigas, Mayroon Na Program. Nakadaupang palad din ng Pangulo ang awardees sa isang pagpupulong kung saan malugod niyang sinagot ang mga katanungan ng mga farmers and fisherfolk. Tiniyak ni Pangulong Marcos Junior ang suporta ng gobyerno para sa mga magsasaka at mangingisda sa pamamagitan ng mga proyektong pang-agrikultura. Malinaw ang mensahe ng Pangulo sa ating farmers and fisherfolk. Katuwang ninyo ang gobyerno mula pagbili ng punla hanggang panahon ng ani.
Magandang umaga sa inyo lahat. Unang-una, congratulations sa ating mga sikat na mga magsasaka at mangingisda uh, dahil kayo ay nagbubuhay sa ating lahat ng ating kababayan at kayo ang pinakamagaling na nagsasaka at nangingisda. Kaya congratulations sa inyo na. Ito ay maliit lang na pagkikilala sa inyong kontribusyon sa progreso ng bawat Pilipino at ng buong Pilipinas. Marami.